Tigil-tigilan mo na yung kahibangan mo. Nag-aaksaya ka lang ng oras. Nag-aaksaya ka ng pera. At nag-aaksaya ka ng panahon. Doon, magbasura ka. Or maglinis ka ng kubeta. Yun ang nababagay sa'yo.
Oh, ate, sakto. Ah, may pupuntahan ka ba?
Obvious ba? Anong tingin mo? Maglalaba ako, ganito ang outfit ko. Hello? Ganyan ka ba talaga kahina ang utak? Di ka man lang marunong mag-isip. Anong kailangan mo? Ba't ka nandito?
Eh, ate, manghihiram sana ako ng pang-medical ko. Kailangan ko kasi para makakuha ko ng visa.
Ano ako? Gobyerno? Para sa akin ka lumapit para sa tulong-tulong na yan?
Eh, ate, nagbabaka sakali lang kasi ako na makapag-abroad para makatulong ako sa pamilya natin.
<laughs> Akala mo ba sa'yo ko iaasa yung pagganda ng buhay natin? Of course not. Dahil yung mga katulad mo, wala nang pag-asa. And besides, huwag kang umasa na makakalipad ka sa tingin mo. Yung puro palakol mong grades, makakalipad ka talaga? Makakapag-abroad ka? Gaganda ang buhay mo? Hindi! Ano ka ba?
Eh, yung mga kaklase ko kasi, nasa abroad na sila, doon sila nagtatrabaho. Kaya gusto ko sanang sumunod sa kanila.
Sasama ka? <laughs> Sila kasi, may utak. Ikaw, wala. Parang lata lang, umaalog. Kaya kung ako sa'yo, tigil-tigilan mo na yung kahibangan mo. Nag-aaksaya ka lang ng oras. Nag-aaksaya ka ng pera. At nag-aaksaya ka ng panahon. Doon, magbasura ka. Or maglinis ka ng kubeta. Yun ang nababagay sa'yo.
Uy, Utol! Alam ba, nakuha ko na yung visa ko. Malapit na ako makalipad. Pupunta na ako sa abroad. Eh, ikaw ba? Anong gusto mo?
Chocolate, kuya.
Sus, chocolate lang. Ay, alam mo ko na. Gusto mo ng bagong sapatos yung pang-basketball, no? Ako bahala sa'yo. Yung kulay pula, ibibili ko sa'yo.
Salamat, kuya, ha.
Oo, ako pa. Eh, alam mo namang ikaw ang bunso dito. Kaya, spoiled na spoiled ka. Lalo na sa akin. Paborito ko ito eh.
Ate, ate! Saan ka pupunta? Paalis ka na naman? Wait lang, ate. May chichika muna ako sa'yo.
Ay nako, mamaya na yung chikang yan. Mamadali ako.
Ate, importante to. Alam mo ba si kuya? May visa na. Aalis na.
Talaga?
Oo, ate, nakaka-excite nga.
Yung kuya mong yan ha, masyadong malihim. Hindi niya sinasabi sa akin. Kailan ba?
Eh baka, isusurprise ka.
Hmm?
Huwag mo sabihin sinabi ko sa'yo, ate, ha?
Sige, kumprontahin ko nga yung kuya mo. Ay, hindi. Kakamustahin ko yung kuya mo para naman dire-diretso na yung conversation namin. Uy, thank you sa tip dyan. Tara na. Hindi na ako alis. Unahin ko muna yung kuya mo. Abroad yun, syempre. Kailangan mas priority natin.
Ayos yun.
Huh? Hi, kapatid! Ikaw ha? May nililihim ka sa akin at natuklasan ko yan. Bakit di mo sa akin sinasabi ha? Sige na, sabihin mo na sa akin.
Eh, ate, nakuha ko na yung visa ko.
Oh my gosh! Congratulations, kapatid! Finally, makakapag-ibang bansa ka na. Uy, kapatid, baka naman mapagbakasyon mo pa ako kahit six months or one year. Sagot mo na yung pamasahe ko back and forth, pati na rin yung pangpapassport ko.
Eh, ate, hindi pa kasi ako nakaka lipad eh. At hindi ko pa rin alam kung kailan.
Ay, nako. Ano ka ba? Siyempre, ang ate mo, willing to wait yan. Tsaka, ay, naaamoy ko na yan. Alam na alam ko na yan. Very soon, makalipad ka ba? Saan bansa yan?
Eh, sa Middle East po ate.
Oh my gosh, Middle East! Dubai ba yan? Oh my gosh, alam mo, balita ko, mura ang mga gold doon. Kahit sa unang sweldo mo, yung gold na lang yung mga ipadala mo, like bracelets, kahit mga ten grams, twenty grams na pendant, yung mga ganun, kasi mura naman doon. Tapos yan, tapos mga after two months or three months, mag-ano, pupunta na ako sa'yo. Kahit magstay ako ng six months to one year, okay na yun.
Eh,
Basta, sagot mo yung pamasahe ko ha, tsaka yung pangpapassport ko.
eh, sige ate, susubukan ko.
Ay naku, hindi. Huwag mong subukan. Gawin mo. Baka nakakalimutan mo. Yung elementary days mo pa lang, ako yung nabili ng sapatos mo. Tapos, minsan, pag wala kang pambaon, ako din humihingi sina nanay. Kaya, huwag mong susubukan. Gawin mo, Bunso. Ha?
Eh, akala ko ba ate, wala kang bilib sa akin na hindi ako makakakuha ng visa. Na dapat dito lang ako sa Pilipinas. Tatrabaho bilang janitor o kaya basurero. Pero ngayon, gusto mong humingi sa akin ng mga bagay na di ko pa alam kung kaya kong ibigay sa'yo. Pero sige ate, dahil yun naman talaga ang purpose ng pagpunta ko sa ibang bansa eh. Gusto ko mapasaya kayo, makatulong ako sa inyo. Gagawin kong lahat para sa inyo ate. Akong bahala. Gagawin kong kaya ko. Sana ate, next time, huwag mo sanang maliitin yung mga kagaya ko. Di naman kasi sa grades bumabase yung personalidad ng isang tao. Eh, nasa kakayahan niyo yun kung gusto niyo bang umangat sa sarili niya o hindi. Sana ate, maisip mo yun. Ay, o nga pala, may niluluto nga pala ako, mukhang masunog. Kaya ate, wait lang.
Oh, ano ate? Tama si kuya, di ba?
Ikaw naman kasi, ba't ba sinabi-sabi mo pa sa akin?
Sinabi ko sa'yo kasi natutuwa ako kay kuya. Pati para malaman mo. Hindi naman para <laughs> hingan mo si kuya ng kung ano-ano. Tapos, ganun pala yung ginawa mo kay kuya nung nakaraan. Sana naman natin may natutunan ka na huwag mo mamalitin ang isang tao nangangarap. Katulad ni kuya, malay mo, makatulong talaga sa atin si kuya balang araw.